Talaga namang sobrang natuwa ang ating mga kababayan sa pagkakapasok sa top 5 survey ng SWS ng Ako Bicol Party List. Magandang araw, mga kaaksyon. Ako si Ralph Felix, ang Tabang Patroller ng Tabang Ora Mismo. At ngayong araw po ay maglilibot tayo dito sa Legazpi para magtanong ng mga samot-saring reaksyon ng mga netizens tungkol sa pagkakapasok sa top 5 ng Ako Bicol Party List sa isinagawang survey ng Social Weather Station. Tara, samahan niyo akong maglibot.
Siyempre, Ako Bicol pa rin kasi marami na rin natulungan, lalong-lalo na yung mga nakatapos sa Ako Bicol, mga estudyante. Siyempre, saan ka pa naman.
O ngayon, sir, na ano, panglima ang Ako Bicol Party List out of 155, ano po yung nararamdaman po ninyo?
Siyempre, masaya dahil malakas ang aking party list na 'to.
Yung nararamdaman nyo na panglima ang Ako Bicol Party List out of 155?
Siyempre, sir, maugma kay dati baga, ngunyan panglima sinda. O di ibig sabihin, nag-angat na.
Masaya, siyempre nakalaog sa ang mga Ako Bicol po kasi marami natutulungan po.
Ako, talagang masayang-masaya ako na talagang makaano ang Ako Bicol Party List manggana. Ta talagang nakakatabang sa mga nangangaipo, sa mga arog sakuyang may hilang, nagahirilang, dakulaon ang tabang na naitatao kang Ako Bicol Party List.
Magayon, tanganing dakul na matabangan na taga Bicol.
Ngayon po, ma'am, ano pa po yung inaasahan niyo pang mga proyekto sa Ako Bicol Party List?
Ipagpatuloy lang, sir, so educational assistance para dakul pang mga aki ang matabangan, lalo na sa mga kapos din sa mga pinansyal.
Dapat tuloy-tuloy yung mga ano nila, tulong sa mga nangangailangan.
Ipagpatuloy lang ninda sa pagtabang sa mga taga Bicol. Bako lang sa taga Bicol, asin sa mga ibang lugar din.
Ayan nga ang mga kaaksyon sa ating paglilibot dito sa Legazpi City. Talaga namang sobrang natuwa ang ating mga kababayan sa pagpasok ng Ako Bicol Party List sa top 5 sa isinagawang survey ng SWS o Social Weather Station nito lamang Marso. At syempre, isa itong patunay na ang Ako Bicol Party List ay talaga namang tumutulong at hindi sila pumipili kahit ano man ang edad, kahit ano man ang trabaho at kahit ano man ang kasarian. Isang patunay na ang Ako Bicol Party List ay kasurog na, katabang pa. So para malaman naman natin ang opinyon at ang nararamdaman ngayon ni Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr., puntahan natin siya at personal natin siyang tanungin kung ano nga ba ang kanyang nararamdaman na nakapasok sa top 5 ang Ako Bicol Party List. Tara, samahan niyo ako.
In all the surveys, national surveys, palagi tayong nasa top 5. And nagpapasalamat ako unang-una sa ating mga kababayang Bicolano sa padagos na pagsuporta asin tiwala na tinatao ninda sa Ako Bicol Party List. Kung bako dahil sa mga kababayan tang Bicolano, siguro di kita makakasabay dyan. And we will continue to work harder, deliver all the programs and advocacy na pinunan ta. And at the same time, so aktibong partisipasyon sa Kongreso, sa anuman na deliberasyon asin debate, padagos tang gigibuhon. Hingi po ulit kami ng inyong suporta bago tayo magsawang magsuporta sa ating sariling party list, ang Ako Bicol, na palaging present sa anumang oras. We have coordinating centers in all the major municipalities, in all provinces, just to show to our fellow Bicolanos na tayo ay may accountability sa kanila. Siguro walang ibang party list na nakapaggawa nito sa lahat ng munisipyo, may coordinating center. Just to show them na meron tayong accountability at may lalapitan sila. Salamat. Ako Bicol, 131 sa balota.
Labis ngang natutuwa at sobrang nagpapasalamat sa ating mga kababayan si Ako Bicol Party List Second Nominee at Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. sa patuloy na pagsuporta ng ating mga kababayan sa Ako Bicol Party List. Asahan niyo po ang kanilang patuloy na pagsuporta sa sektor ng edukasyon, kalusugan, hanapbuhay at sa pagpapatayo ng iba't ibang mga imprastruktura na talaga namang mapapakinabangan ng publiko. So sa darating po na eleksyon, wag na wag niyo pong kakalimutan sa balota, 131 Ako Bicol Party List. Maraming salamat po.